Nananatili sa ilalim ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua na naghain ng kanyang COC bilang Parliamentary District Representative. Ito ang sinabi ni UBJP Information Officer at Spokesperson Engineer Mohajirin Ali. Buo din anyang suporta ng UBJP sa kandidatura ni Macacua. Narito ang buong pahayag ng opisyal.
Definitely, lahat naman po ng district candidates natin, same po yung ibibigay nating support sa kanila. Yeah, yun yung hopefully kung hindi na mag-conflict yung schedule. Kasi ito talaga, hindi rin natin intended na mag-conflict doon sa MILG-led event sa Manila, di ba? Eh, COMELEC na po ang nag-schedule kasi nung 28 as the start of the campaign period. So, nagkabangga lang po talaga.